Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa ngayon pong March five at March six, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March five. Ayan mga idol, dito po tayo sa March, yan po ay tres. Ayan. At five sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ganoon pa rin po ang gagawin natin sa mga numero natin dito. Simplify muna natin sila. zero plus three is three. zero plus five is five. At two plus four is six. Ganoon pa rin po dito sa bandang gitna. three plus five is eight. At five plus six is eleven. Ganyan pa rin po sa bandang baba. Ayan, eight plus eleven is nineteen. Ito po ngayon yung unang numero natin. Meron tayo ritong nineteen. At yun naman pong pangalawang numero natin. Ayan, kapares nating numero. Dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin sila. three plus five plus six is fourteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayo ritong fourteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. nineteen fourteen o kaya naman po ay fourteen nineteen. Ayan, pwedeng pwede na po yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, itong fourteen at nineteen, isimplify po muna natin sila bago natin yan isumada para mas marami po tayong mga numero na pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa fourteen, ayan, one plus four, yan po ay five. At dito sa nineteen, one plus nine is ten. Yung ten po natin ay two digits din yan, kaya isisimplify din natin. Kaya magiging one plus zero is one. At ito po yung isusumada natin ngayon. Meron tayong five at saka one. At unahin natin isumada ang five. Yan, dito sa five, kunin muna natin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin po dyan ang thirty-two. Sumada thirty-two. three plus two is five. At twenty-three. Sumada twenty-three. two plus three is five. At dito naman po sa one, ayan, kunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. Then ito pong nineteen. Sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven. Sumada thirty-seven, three plus seven is ten. At pwede rin ang twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa para po ngayong March five. Meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, one, G's, nineteen, thirty-seven at twenty-eight.
Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin dito. Rumble lang natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dito yung twenty-eight. Ayan, twenty-eight at fourteen. Then five at nineteen. Ayan, five. Uh, ten and ten and thirty-two. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong March five. Ayan, meron tayo rito twenty-eight fourteen, five nineteen at ten thirty-two. Ayan, sa mga sample natin yan ay pwedeng pwede nyo rin pong matayan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede po tayong kumuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero dito. Ayan, rumble lang po natin yan, pili lang po tayo. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada para po ngayong March five. At isunod naman natin yung ating pong uh, advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong March six. At yan mga idol, umpisahan natin agad. Dito tayo sa March, yan po ay tres pa rin. At sais sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin sila. zero plus three is three. zero plus six is six. At two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. three plus six is nine. At six plus six is twelve. Sa bandang baba rin po. Uh, nine plus twelve is twenty-one. Yan po ang unang numero natin. Meron tayong twenty-one. At ang pangalawang numero natin, sa kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. And combine pa rin po natin sila. three plus six plus six is fifteen. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayo ritong fifteen. At meron na rin po tayo ritong kombinasyon. Pwedeng pwede na po natin matayaan yan. twenty-one fifteen o kaya naman ay fifteen twenty-one. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, ayan, simplify muna natin itong fifteen at twenty-one. Ayan, unahin natin ang fifteen, one plus five, yan ay six. At dito naman po sa twenty-one, two plus one is three. Yan po ang isusumada natin, sais at saka tres. At unahin natin ang sais, kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six.
Pwede rin po dito ang thirty-three. Sumada trenta y tres. three plus three is six. At twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. At isunod natin ang tres. Dito naman po sa tres, kunin muna natin itong twenty-one. Sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede po dito ang thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin ang twelve. Sumada twelve. one plus two is three. At thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito sa ating sumada ngayong March six. Ayan, meron tayong sais, fifteen, trenta y tres, twenty-four, tres, twenty-one, thirty, twelve at thirty-nine. Ayan, ganun pa rin po. Rabol lang natin ng mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin ang sais, yan, six at twelve. Then thirty-three, thirty-three at twenty-one. Uh, twenty-four, twenty-four at three. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin dito sa ating sumada para po ngayong March six. Meron tayong sais, dose, trenta y tres, twenty-one, at twenty-four, tres. Ayan, mga sample lang po natin yung mga numero ito. Pero kung okay lang sa inyo na gusto niyo po sila, ay pwede, pwede rin po natin itong matayaan. Ayan, pwede tayo magdagdag o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March five at March six, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.